Brain upgrades na hindi masyadong bukang bibig ng mga tao ayon sa Bibliya. Parang mga sikretong level up ng pag-iisip. Tara, pag-usapan natin yan, kapatid. Isip ni Kristo. Huwag puro TikTok, kapatid. Imagine mo, paano kaya mag-isip si Jesus sa situation na to? Di ba mas peaceful at less stressful? Sabi nga, tayo may isip ni Kristo. So, imbis na magpanik, try mong mag-isip na parang best friend mo si Jesus. Bago, hindi luma. Huwag kang stuck sa lumang mindset na puro nega, kapatid. Mag-upgrade ka. Palitan mo yung mga maling paniniwala ng katotohanan mula sa Bible. Parang phone na kailangan ng update para gumanda yung performance. Totoo at tapat. Focus ka sa mga bagay na totoo, marangal at kaibig-ibig, kapatid. Iwasan mo yung mga fake news at mga nakakasira ng araw mo. Parang healthy diet lang yan para sa brain mo. Salita ni God. Google mo, kapatid. Basahin mo yung Bible. Parang manual yan ng buhay. Doon mo malalaman kung paano mag-navigate sa mga problema at paano maging successful sa life. Dasal, hindi drama. Huwag kang puro reklamo. Magdasal ka, kapatid. Ipakilala mo yung mga hiling mo sa Diyos. Promise, gagaan yung pakiramdam mo at magkakaroon ka pa ng peace of mind. Basically, mga kapatid, ang tunay na brain upgrade ay hindi lang tungkol sa pagiging matalino, kundi sa pagiging mas mabuting tao na may pusong connected sa Diyos.